Magandang araw mga lods, uh, for today's video, no? Uh, update natin yung ating trabaho sa ngayon. Maglalagay na tayo ng strip light dyan. Siyempre dyan yung ating starting kaya putol. Apariyan. Ito yung sa master's bedroom mga lods. Hanggang dun muna siya kasi inabot tayo ng gutom. Paikot yan. Ah, paikot hanggang dito. Pero mapuputol siya hanggang dito muna gawa ng one, wala pang aircon. Wala pa. Naantay na lang natin yung aircon. Tapos, may dudugsong natin yan. Kumbaga yung kwan, kaya ako nilambitin lang muna yan sa ngayon mga lods. Kumbaga, in-endurance test ko muna siya. Kung yung sinasabi nung nagkukuan, mag-iinit daw. Ito'y wala pa naman. So, endurance test kasi masyadong mahaba. Inabot siya ng uh, twenty-seven meters. twenty-eight. Parang ganon. Yung paikot nito, twenty-seven meters. So, yan nakakirap niyan sa camera yan. Yan yung sinasabing flickering. Hindi makakita sa mata pero yan yung liwanag na nakakasira sa paningin ng tao na hindi natin nakakita sa mata. Kumbaga, nakakita lang technology. Meron din yan, ayan oh. Flickering, yan yung tinatawag na flickering mga lods sa technical sa electronics. Okay? Kaya ito lang yung unang update natin sa ngayon mga lods. Maraming salamat and God bless us all.